Alam mo nga ba kung gaano kahaba ang sukat ng ari ng isang babae? Ang average vaginal length ay umaabot po ng 3.7 inches or 9.5 centimeters. So, ibig sabihin, mas maliit po siya kumpara sa average penile length. Ano nga ba ang average penile length? Umaabot ng 5.4 inches. At bago tayo maging henyo sa dami ng centimeters at inches na dapat nating sabihin, alam niyo po ba, during arousal, ang isang babae ay mas humahaba at mas bumubuka? Yes, tama po ang narinig nyo, no? It lengthens and widens the vagina during arousal. At ang nakakabighani dito, mga madam and sir, kapag ang isang babae ay na-arouse ay from its average size, nag-a-add po ito from 1.5 up to 2 inches long. So, ibig sabihin, nagmamatch na po siya saan? Sa penile length. Pero syempre, hindi nga naman lahat nagmamatch kasi syempre nasasaktan ka eh. Gaya ng ex mo. Hindi, joke lang. <laughs> Na may mga kababaihan po kasi na merong mas maiksi ang kanilang ari at ang kanilang partner naman ay may kahabaan. Definitely, hindi nga naman sila nagmamatch. Ano? Meron din mga kababaihan na mas mahaba or mas wider, ano? At ang kanilang partner naman ay merong kaiksian. But the thing is, ang key factor kasi talaga natin dito is men and women fits each other. Pero may mga ilan talagang hindi talaga nag-fit eh. Kaya kung nakakaranas ka ng pain during penetration pa lang, meron naman tayong mga options like buffers, ano? So pinipigilan po nitong i-penetrate lahat para hindi ka mabigla, hindi ka masaktan. Ngayon kasi sir, dahan-dahan lang ha. Ngayon, kung naghahanap ka ng pampagana at pampatagal sa laban, hindi ka po nito bibiguin, why don't you try Honeymoon Herbal Tea? Tinitimpla po ito, no? Either hot or cold, dagdagan ng inyong honey or sugar, depende po sa inyong panlasa. Tandaan lamang po, 15 minutes lang pagkatapos nyo itong inumin ay ready ready ka na. Mabibili po ito, mga madam and sir, sa Lazada, sa Shopee, meron din po ito sa physical store like Mercury, sa TGP, and even po sa 7-Eleven, lalong-lalo na po sa Watsons. Makakabili po kayo ng budget pack. Ano po itong budget pack? Worth 180 pesos, meron ka ng tatlong pirasong sachet. O, di ba? Kasi po, ang isang sachet ay nagkakahalaga ng 90 pesos. But this one, budget pack, ay syempre, hindi ka nito bibitinin. May tatlong piraso ka na. Kung gusto nyo bumili online, ang link lamang ay nasa baba. Ngayon, kung naghahanap ka ng pampagana at pampatagal sa laban, hindi ka po nito bibiguin, why don't you try Honeymoon Herbal Tea? Tinitimpla po ito, no? Either hot or cold, dagdagan ng inyong honey or sugar, depende po sa inyong panlasa. Tandaan lamang po, 15 minutes lang pagkatapos nyo itong inumin ay Ready ready ka na. Mabibili po ito, mga madam and sir, sa Lazada, sa Shopee, meron din po ito sa physical store like Mercury, sa TGP, and even po sa 7-Eleven, lalong-lalo na po sa Watsons. Makakabili po kayo ng budget pack. Ano po itong budget pack? Worth 180 pesos, meron ka ng tatlong pirasong sachet. O, di ba? Kasi po, ang isang sachet ay nagkakahalaga ng 90 pesos. But this one, budget pack, ay syempre, hindi ka nito bibitinin. May tatlong piraso ka na. Kung gusto nyo bumili online, ang link lamang ay nasa baba.